Ang pahayag ni Jacob tungkol sa kanyang mga anak. Chapter forty-nine. Ipinatawag ni Jacob ang kanyang mga anak at sinabi, Lumapit kayo sa akin at sasabihin ko sa inyo ang mangyayari sa inyo sa hinaharap. Kayo mga anak, magsilapit sa akin, akong inyong ama ay sumandaling dinggin. Si Ruben ang aking panganay na anak, sa lahat kong supling ay pinakamalakas. Mapusok ang loob, baha ang katulad. Bawat madaanan ay sumasambulat. Sa kabila nito'y hindi kasisikat, hindi mangunguna, hindi matatanyag. Pagkat ang ama mo ay iyong hinamak, dangal ng aliping asawa ko ay iyong winasak. Simeon at Levi na magkapatid, ang sandata ninyo'y ipan, ipinanlulupig. Sa usapan ninyo'y di ako sasali. Sa inyong gawain, hindi babahagi. Kapag nagagalit, agad pumapatay. Lumpo pati hayop kung makatuwaan. Kayo'y susumpain sa bangis at galit sa ugali ninyo na mapagmalabis. Kayo'y magkakawatak-watak sa buong lupain. Sa buong Israel ay pangangalatin. Ikaw naman, Juda, ay papupurihan ng inyong mga anak ng ina mong mahal. Hawak mo sa leeg ang iyong kaaway. Lahat mong kapatid sa iyo'y gagalang. Mabangis na leon ang iyong larawan. Muling nagkukubli matapos pumatay. Ang tulad ni Juda ay leong nahihimlay. Walang mangangahas lumapit sinuman. Setrong sagisag ng lakas at kapangyarihan, sa kanya'y kailanmay hindi lilisan. Mga bansa sa kanya'y magkakaloob, mga angkan sa kanya'y maglilingkod. Batang asno niya doon natatali, sa puno ng ubas na tanging pinili. Mga damit niya doon nilalabhan, sa alak ng ubas na lubhang matapang. Matay namumula dahilan sa alak, ngipi pumuputi sa inuming gatas. Sa baybaying dagat doon ka, Zebulun, ang sasakyan dagat sa iyo kakanlong. Ang iyong lupa iaabot sa Sidon. Malakas na asno ang katulad mo, Isakar. Ngunit sa kulungan ka maglulumagak. Nang kanyang makita iyong pahingahan, ang lupain dooy tunay na mainam. Tiniis na niyang makuba sa pasan, nagpaalipin na kahit mahirapan.
Si Dan ay magiging isang pangunahin, katulad ng ibang pinuno ng Israel. Ahas na mabagsik sa tabi ng daan, na handang tumuklaw sa kabayong daraan, upang maihulog iyong taong sakay. Sa pagliligtas mo, O Diyos, ako'y maghihintay. Haharangin si Gad ng mga tulisan, lalabanan niya at magtatakbuhan. Ang bukid ni Asher ay pag-aanihan ng mga pagkain ng taong marangal. Si Neftali naman ay tulad ng usa, malayat ang dalang balita'y maganda. Si Jose namay baging na mabunga, sa tabi ng bukal nakatanim siya. Paakyat sa pader ang pagtubo niya. Mga mangangaso ang nagpapahirap, hinahabol siya ng palasot sibat. Subalit ang iyong busog ay mananatiling malakas. Ang iyong mga bisig ay palalakasin. Ang dahilan nito'y ang Diyos ni Jacob. Pastol ng Israel, matibay na muog. Diyos ng iyong amay siyang sasaklolo. Ang makapangyarihang Diyos magbabasbas sa iyo. Magbuhat sa langit, bubuhos ang ulan. Malalim na tubig sa lupa'y bubukal. Dibdib na malusog, pati bahay batay, pagpalain, pagpapalain dit, kanyang babasbasan. Darami ang ani, bulaklak gayon din. Maalamat na bundok ay pagpapalain, pati mga burol magkakamit aliw. Pagpapalang ito nawa ay makamit ni Joseng nawalay sa mga kapatid. Tulad ni Benjamin, lobong pumapatay, sumisila ito ng inaalmusal. Kung gabi, ang huli pinaghahatian. Ito ang labindalawang anak ni Israel, at gayon sila binasbasan ng kanilang ama, ng kanilang ama ayon sa basbas na angkop sa kanila. Namatay at inilibing Namatay at inilibing si Jacob. Pagkatapos, sinabi ni Jacob sa kanyang mga anak, "Ngayon papanaw na ako upang makasama ng mga ninunong namayapa na. Doon ninyo ako ililibing sa pinaglibingan sa aking mga magulang, sa yungib sa bukid ni Efron na Hiteo. Ang libingang ito ay nasa Macpela sa silangan ng Mamre, sa may Kanaan. Binili iyon ni Abraham, at doon siya inilibing pati ang kanyang asawang si Sara. Doon din inilibing ang mag-asawang Isaac at Rebeka, at doon ko rin inilibing si Leah. Ang bukid at yungib na iyon ay binili nga sa mga Heteo." Matapos masabi ang lahat ng ito, siya ay humimlay at namatay.
Chapter fifty. Niyakap ni Jose ang kanyang ama at umiiyak na hinagkan. Pagkatapos, inutusan niya ang kanyang mga manggagamot na imbalsamuhin ang bangkay. Ayon sa kaugalian ng mga Ehipsyo, apat na pung araw ang ginugol nila sa paggawa nito. Pitupong, pitumpung araw na nagluksa ang bansang Egipto. Pagkatapos ng pagluluksa, sinabi ni Jose sa mga kagawad ng Faraon, "Pakisabi nga ninyo sa Faraon na hiniling ng aking ama bago mamatay na doon ko siya ilibing sa libingan na kanyang inihanda sa Kanaan, at aking naipangakong susundin ko ang kanyang bilin. Kaya humihingi ako ng pahintulot na dalhin ko roon ang kanyang bangkay at babalik agad ako pagkatapos." Sumagot ang Faraon, "Lumakad ka na at ilibing mo ang iyong ama ayon sa iyong pangako sa kanya." Sumama kay Jose para makipaglibing ang lahat ng kagawad ng Faraon, ang mga may matataas na katungkulan sa palasyo at ang mga kilalang mamamayan sa buong Egipto. Kasama rin ni Jose ang kanyang mga kapatid at ang buong sambahayan ng kanyang ama. Ang naiwan lamang sa Goshen ay ang maliliit na bata, mga kawan ng tupa, kambing at baka. May mga nangangabayo, may mga sakay sa karwahe. Talagang napakarami nila. Pagsapit nila sa giikan sa Atad, na silangan ng Ilog Jordan, huminto muna sila. Nagdaos sila roon ng luksang parangal sa yumao, at pitong araw na nagdalamhati roon si Jose. Nasaksihan ng mga taga-Kanaan ang ginawang pagpaparangal na ito. Kaya't nasabi nila, "Ganito pala magluksa ang mga taga-Egipto." Dahil dito ay tinawag na Abel Mizraim ang lugar na iyon. Sinunod nga ng mga anak ni Jacob ang hiling ng kanilang ama. Dinala nila sa Kanaan ang bangkay at doon inilibing sa yungib na nasa kaparangan ng Macpela, silangan ng Mamre, na binili ni Abraham kay Efron na Hiteo. Matapos ilibing ang ama, si Jose ay nagbalik sa Egipto kasama ang kanyang mga kapatid at lahat ng kasama sa paglilibing. Binigyan ni Jose ng kapanatagan ang mga kapatid. Mula nang mamatay ang kanilang ama, nag-alala na ang mga kapatid ni Jose. Sabi nila, paano kung galit pa sa atin si Jose at gantihan tayo sa kalupitang ginawa natin sa kanya? Nagpasugo sila kay Jose at pinasabi ang ganito, "Bago namatay ang ating ama, ipinagbilin niya na sasabihin ito sa iyo. Nakikiusap ako na patawarin mo na ang iyong mga kapatid sa ginawa nila sa iyo. Kaya naman ngayon, nagsusumamo kami sa iyo na patawarin mo kami mga lingkod ng Diyos ng iyong ama.
Napaiyak si Jose nang marinig ito. Lumapit lahat ng kanyang mga kapatid at yumuko sa harapan niya. Kami, mga alipin mo, wika nila. Ngunit sinabi ni Jose, huwag kayong matakot. Maaari ko bang palitan ang Diyos? Masama nga ang inyong ginawa sa akin, subalit ipinahintulot iyon ng Diyos para sa kabutihan, at dahil dooy naligtas ang marami ngayon. Kaya huwag na kayong mag-alala. Ako ang bahala sa inyo at sa inyong mga anak. Napanatag ang kanilang kalooban sa mga sinabing ito ni Jose. Ang pagkamatay ni Jose. Nanatili nga si Jose sa Egipto kasama ang kanyang mga kapatid. Umabot siya ng isang daan, sampung taon bago namatay. Inabot pa siya ng mga apo ni Efraim. Gayon din ng mga apo niya kay Makir na anak ni Manases. Sinabi niya sa kanyang mga kapatid, malapit na akong mamatay, ngunit huwag kayong mag-alala. Iingatan kayo ng Diyos at ibabalik sa lupaing ipinangako, pinangako niya kina Abraham, Isaac at Jacob. Pagkatapos, ipinagbilin niya sa mga Israelita ang gagawin sa kanyang bangkay. Wika niya, isumpa ninyo sa akin na kapag kayo inilabas na ng Diyos sa lupaing ito, dadalhin ninyo ang aking mga buto. Namatay nga si Jose sa gulang na isang daan sampung taon. Siya ay inimbalsamo sa Egipto at inilagay sa isang kabaong.